Hi mga amo! Blessed day! Kamusta kayong lahat? For today's video po, mayroon po akong i-share sa inyo kung saan meron po kaming alagang pato. Yung alagang pato po namin is nag-iisa na lang po siya dahil nga po ay namatay na po yung mga kasama niyan dahil sa may sakit po. Pero po ito pong pato po namin tuwing umaga or hapon po ay nanghihingi po yan siya ng pagkain. Lumalapit po yan siya sa akin. Tapos nung nagsaing po kami, kakaluto lang, binigyan ko siya. Tapos mainit pa po talaga yung literal na mainit. Kaya eh, syempre, naghihintay siya kaya binigyan ko na siya. Natataka ako kung bakit yung kanin na binigay ko sa kanya, kinukuha niya ng paunti-unti tapos dinadala niya doon sa may tubigan. As you can see the video, charot, grabe sa English. Ayun po, dinadala niya po yan doon sa may tubigan po, yung painuman po namin ng mga manok po namin. Tsaka natatuwa ako sa kanya kasi doon niya pala yun kinakain para lumamig. Sinasawsaw niya doon sa tubig para maging lumamig yung kanin na dala-dala niya. Kaya nakakatuwa kasi parang ang tali-talino niya. Yung minsan nga din ay nagbigay ako sa kanya ng tutong kasi nga ubos na yung kanin. Yung ginawa niya, inunti-unti niya yung tutong tapos dinadala niya ulit doon sa painuman ng manok. Tsaka nakakatuwa siya kasi alam mo yun, naisip niya yun na habang gusto niya kainin yung kanin, mainit man yun o tutong, nilalagay niya talaga doon sa may painuman ng tubig. Anong painuman ng tubig? Painuman ng manok para mas makain niya ng maayos. So ayun na nga po, nakakatuwa siyang tingnan, na-amaze po ako. Ewan ko kung na-amaze po kayo. So for today's video, ayan lamang po, hanggang sa susunod nating pagkikita. Char. God bless po sa bawat isa. Bye-bye.